Hi mga ka-bakers! Kumusta kayo? Ngayon naman ay gagawa tayo ng Rocky Road Bar. Handa na ba kayo? Ang mga kailangan natin ay mantika 225 grams, asukal 350 grams, all-purpose flour 225 grams, cocoa powder 50 grams, skim milk 50 grams, baking soda 1/2 teaspoon, 4 na itlog at fresh milk na 50 grams. Ilagay na natin ang asukal, all-purpose flour, cocoa powder, at kapag atin itong ilagay ay kailangan itong salain para hindi siya magbuo-buo or maiwasan ang pamumuo nito. Baking soda, skim milk, haluin na muna natin ito hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients na ating inilagay dito. Pagkatapos ay ilagay na natin ang mantika, itlog. Ngayon naman ay atin ulit siyang haluin ng haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap na ating inilagay dito. Kapag nahalo na ng kaunti ay atin nang ilagay ang fresh milk. At i-continue lamang natin ulit ang paghahalo hanggang sa mahalo na rin ang fresh milk dito. Kapag wala na po itong buo-buo at nahalo na po ang lahat, ay okay na po ang ganitong consistency mga ka-bakers. Kaya naman atin na po itong ilipat sa ating molde. Ang size nga po pala ng molde natin ay 8 by 12 by 2 at meron po itong parchment paper na meron din pong mantika sa ilalim. Ipapaning lamang po natin siya or atin lang pong pagpantay-pantayin ang bawat sukat nito. At pagkatapos po ay pwedeng-pwede na po natin itong ilagay sa ating oven. Ang oven temperature nga po pala ay 170 sa taas, 200 sa baba at ang baking time is 40 minutes. At after 40 minutes ay luto na po ang ating cake at atin na po siyang palamigin. Habang pinapalamig ay gagawa na po tayo ng icing. Ang kailangan lang po natin nito ay condensed milk, isang lata, cocoa powder 15 grams, cornstarch 15 grams, dalawang itlog at butter na 20 grams. Choco fudge icing nga po pala ito. Ilagay na natin ang cornstarch, cocoa powder, kaunting condensed milk, at atin ito ulit haluin. Lagyan ulit natin ng condensed milk at haluin ulit. Pagkatapos ay maglagay ulit tayo ng condensed milk at haluin ulit. Ginagawa natin ito para hindi magbuo-buo ang ating cornstarch at cocoa powder. Egg yolk, atin na muna itong haluin ulit. Ngayon naman ay maglagay na tayo ng butter at pag inilagay na natin ito ay kailangan natin itong ilipat sa ating kalan at buksan na natin ang apoy. Ang apoy nga pala nito ay medium heat At hayaan lang po natin tong maluto na or pag lumapot na po siya at kulong-kulo na po siya ay okay na po siya. Ngunit kailangan po natin tong haluin ng haluin para po hindi po masunog ang ating icing. Ayan, at dahil kulong-kulo na po ito at malapot na po siya ay pwede na po natin patayin ang ating kalan at atin na po itong palamigin.
At dahil lumamig na ang ating cake ay atin na siyang tatanggalin sa ating molde. Ito na po. At next naman ito mga ka-bakers ay atin na po itong ipapaharap. Ngayon naman ay hahatiin na natin ito. Pwede po tayong gumawa ng 20 pieces nito or nakadepende na rin naman po sa inyo kung ilan pong hati ang inyong gagawin. Kung ito po ay inyong ibebenta, kayo na po ang bahala kung gaano po kalaki. Nagbe-base din po kasi yun sa inyong costing or sa presyo po na gusto niyo siyang ibenta. Pwede niyo po itong ibenta ng 15 pesos or 20, na kayo na po ang bahala kung magkano po yung inabot ng inyong ingredients at saka ng tubo. Pero, kung ito naman po ay ipang memerienda nyo or ipang re-regalo, abay why not naman po na medyo lakihan-lakihan po natin para po hindi po siya bitin. At next naman po ay maglalagay na po tayo ng ating chocolate na ginawa natin kanina. Aaisingan lang po natin ito at pwede pong 2 or 3 kutsara, nakadepende po yan kung gaano po kadami ang inyong ilalagay. Siyempre, gagamit pa rin po tayo ng kutsara dito para po makalat po ang ating choco fudge icing.
Pagkatapos naman po ay kukuha na po tayo ng ating marshmallow at maglalagay na po tayo nito. Yung usually po dahil sakto lang naman po ang size na ginawa natin ay pwede po tayo maglagay ng 3 piraso. Nakadepende rin naman po kasi yan sa laki ng inyong marshmallow. Pero pwede rin naman po mga 4, mga 5, based na rin po sa gaano kalaki yung ginawa nyong hiwa. At gawin lang po natin ito hanggang po sa matapos tayo. Ayan, ito na po ang kanyang itsura na maganda. Pero hindi pa po dyan natatapos dahil maglalagay pa po tayo ng peanut sa taas nito. At ang peanut nga po pala na nagamit natin dito ay 30 grams lamang. Pwede nyo rin po siyang damihan or pwede nyo rin naman pong bawasan, nakabase na rin po sa preference nyo. And last but not the least, maglalagay po tayo ng choco ganache. Yan. Mabibili po ito sa mga bakery supplies or kung gusto nyo rin naman po na matutong gumawa ng choco ganache ay panoorin nyo po ang aming mga chocolate cake na videos. And meron po kaming tutorial. Atin na po itong ilagay sa paper cup isa-isa. Presenting ang ating Rocky Road Bar na sobrang sarap Sobrang sweet, lalo na pag ito ay iniregalo. At higit sa lahat ay talaga namang mabenta. Kaya naman ano pa po ang hinihintay nyo mga ka-bakers? Gawin nyo na din. Hinding-hindi talaga kayo magsasawa dito at hinding-hindi kayo magsisisi. Alam ko talagang kayang-kaya nyo ito mga ka-bakers. Kaya itry nyo na po ito ha. Hindi ko na nga po ito patatagalin pa at eto na po ang ating food for the soul ngayon. Juan 6:51. Ako ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ng tinapay na ito. At ang tinapay ay ang aking katawan na ibibigay ko upang mabuhay ang sangkatauhan. Amen mga ka-bakers! Purihin natin ang ating Panginoon at tayo'y magpasalamat sa Kanya, magpasalamat tayo kay Hesu Kristo sa Kanyang pag-aalay ng Kanyang buhay para sa atin, para sa ikaliligtas ng marami. Kaya naman, hanggang dito na lang po muna ako. Paalam muna. Take care at higit sa lahat ay God bless.